Hi guys, si Gerbee na naman to sa DIY and Anything sa Australia. So marami nagtatanong paano tanggalin ang pulsator ng washing machine. Minsan kapit na kapit na. So pag natanggal mo na yung screw, yun. So madali na yan. Kaso minsan kumakapit. So ano? Eto, yung ganito. Dalawa dapat ganito mo. So ang gagawin, di ba may butas yan doon? Yun, ipapasok mo doon. Ha? O kaya paghirap, pagka hindi mo naman napasok doon dito. Ayan o. Meron yung butas dyan. Hilahin mo pataas. Kasi hindi mo siya mahawakan, di ba? Madulas. So, hilahin mo siya pataas. Okay. Tanggal na. Oh, ayan. So, natanggal natin yung pulsator. Ganun lang. So, ang kailangan mo, bili ka ng ganito. May nabibili nito. Yung sa Lazada meron nito. Pero dito sa Australia nabili. Meron o sa Shopee. Ang tawag dito, oil seal remover. Ito yun, yung hook na to, pang oil seal to eh. Gamitin mo to. So, yan ang gagamitin mo sa mga pulsator. Okay, guys? Bye-bye!